Welcome back na naman sa channel ko. Ngayon, may ibabahagi na naman ako na panibagong video. At kung bago lamang napadaan ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na buong magdamag siyang mababalisa at hindi makakatulog sa kakaisip sa'yo? Lalong-lalo na ngayon na hindi ka pa rin niya pinapansin at nararamdaman mo na parang galit pa rin siya sa'yo. Kaya kung gusto mo na siya ay mababalisa at hindi makakatulog sa kakaisip sa'yo, ay gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Gawin ito bago ka matulog. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo, basta gawin ito bago ka matulog. Dapat palaging buo ang loob at tiwala mo sa paggawa nito. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka lamang ng malaki-laki na papel at panulat kahit anong kulay, at isulat mo ng tatlong beses ang pangalan at apelyido niya. Dapat all capital letters po ang pagkasulat nito. Tatlong beses mo itong isulat, pangalan at apelyido niya. At pagkatapos sa likod ng papel ay isulat mo ito. Ikaw ay mababalisa at hindi makakatulog sa kakaisip sa akin buong magdamag. Isulat mo lamang ito ng isang beses. At pagkatapos, hawakan mo muna saglit itong papel, pakatitigan mo ng maigi ang pangalan niya na nakasulat. Mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya at sambitin mo lamang ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay mababalisa at hindi makakatulog sa kakaisip sa akin buong magdamag. Sambitin mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos, pwedeng hindi tupiin itong papel at pwedeng tupiin, depende po sa inyo, at ilagay mo lamang ito sa higaan mo at higaan mo ito buong magdamag. At kinabukasan, kung hindi ito safe sa higaan mo, ay pwede mo itong kunin at itago sa damitan mo at ibalik mo ito sa tuwing ikaw ay matutulog. At bulungan mo muna ito bago mo ilagay sa higaan mo. At kung gusto mo nang ihinto ang ritual, ay sunugin mo lamang itong papel. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.